Sabihin niyo, Sen. Alam naman namin ho yung pagiging uh, humble, eh nasa sa inyo po yun.
Pero alam mo, totoo yan, Jen eh.
Opo.
Yung halimbawa, uh, bagong op- opening ng klase.
Oo.
Tapos yung bago mong classmate ay ang galing mag-recite.
Oo, oo.
Pag tinawag ng teacher, may sakul- sagot ka agad.
Oo.
Tapos pagka hinanapan ng assignment, may assignment, kinaiinggitan talaga yan eh.
Totoo po.
Nangyari sa akin yan nung high school.
Ikaw ang kinainggitan.
<laughs> Ba- ba- bagong transfer ako eh. Eh kasi nasanay ako ng ganong trabaho.
Oo. Oo.
Um, kaya hindi natin maialis sa bagong uh, pasok na senador sa Senado.
Na- Na-intimidate siguro sila sa'yo, Nelson.
Ah, oh, maring, maring may ganon.
Opo.
Opo.
Kasi yung magkakaklase, magkakakilala na sila.
Mm.
Totoo po.
Oo.
Bigla ngayong may dumating na bago, transfer eh.
Oo.
Mhm.
Aba eh, kung mag-recite eh, talagang akala mo minemorize niya yung buong chapter eh.
Oo.
Yun, yun, yun.
Oo.
Mm.
Ay, ma-unsettle lahat ang mga kaklase mo ron.
Oo.
Totoo po.
Magkakaroon na ng inggitan dyan.
Oo.
Ayan, at kung ano-ano ng intriga.
Oo.
Ang tawag sa iba niyan, para niya nabulabog ang tubuhan. Sa probinsya naman, nabulabog ang niya palaisdaan namin. Ha? Parang ganun po ang tawag dyan. Parang uh, nag-iba ihip ng hangin. Mga ganun po.
Oo. Pero yung mga kababayan naman natin, kilala naman nila tayo dyan, ano? Wala naman tayong mga objectives na halimbawa eh, magpasikat tayo, gano'n.
Opo. Mm.
Aha, aha.
Nagkataon lang na nagkaroon tayo ng mandato dyan. Kailangan nating isagawa mm-hmm. sa katuparan, tuparin, itaguyod kung anong inihingi ng mandato natin.
Ayun nga.
Opo.
At yan naman po ay uh, hindi na bago eh. Ginawa nyo na yan. Nakita na ng publiko yan nung kayo ay nandun pa sa House of Representatives.
Oho.
Sen?
At doon, Sen, ha, kinainggitan din po kayo doon.
Ah, oo.
At uh, alam nyo naman ang nangyari.
Hindi lang, hindi ako kinainggitan, kinasuklaman ako ron.
Oh.
<laughs>
<laughs> Halo po yun, di ba?
La, lang lalong-lalo na, eh siyempre, yung nakikinabang doon sa network na napasara, eh talagang uh, halos eh maglupasay sila sa kaka, ano eh, sa kaka-atake.
Oo. Ah, totoo po kayo. Oo. Oo.
Kaya kahit anong gawin mong paliwanag, samantalang yung karamihan na sa kababayan natin, halos naliliwanagan nila eh.
Opo, uh-huh. Naunawaan na.
Sila, napagkamalan silang, oh, masasabi mong nag-aral.
Mm. Mm.
Uh, kung makapag-Ingles eh, akala mo mas mahusay pa sa mga Amerikano, eh, di ba?
Totoo naman po. Mm-hmm.
Pero ngayon hindi nila matanggap ang katotohanan sa likod ng pangyayari na yon.
Oho.
Kaya makikita mo naman kung sino-sino sila eh.
Hanggang ngayon nga po, Sen, may, may kim-kim pa rin ng galit sa inyo. Eh, matakin nyo ng panahon na yun. Tinawag kayong crush ng bayan.
Ah?
Di ba? Yung, <laughs> pagka pinapakilala kayo dati ni yung chairman ng uh, committee, di ba? Si Chairman uh, Alvarado yata yun. O, tapos tinawag din kayong rockstar doon.
Oo.
Eh, ganun talaga, Sen.
Oh, pero pagka sila, pa, paano nang may, pa, paano nalo yun?
Oh. Yun, yun, ngayon, yan, yan. Oh, yan ang masakit na katotohanan.
Oh, eh, eh ngayon parang nadadagdagan pa yung ganon, ano?
Oh. Oh. At ngayon po, Ituloy na natin, Sen. Yaman din lamang tinuloy nyo na po at sinimulan nyo na yung bagay na yan. Ngayon, na kayo po ay nag-iimbestigat, nakaunang araw na sa Blue Ribbon at uh, mayroon po motu proprio investigation.
Dapat yan ang tamang wordings yan eh.
Oh,
Nakaunang araw pa lang, pa, pa, kasi ang dami na agad.
nakaunang araw pa lang, mukhang nabulabog na agad ang tubuhan.
Ay, ayo! <laughs>
<laughs> Mukhang nabulabog agad ang palaisdaan, Sen.
Hindi, eh, hindi, hindi dapat yung nakaunang araw.
Eh.
Yung parang, parang nanlamang tayo pag nakauna. Hindi.
Ah, gano'n, oh.
Aha.
Unang araw pa lang.
Yan,
Oo nga
Ganun,
oh.
eh.
Simula pa lang eh.
ganun, ganun kasimple yun eh.
Oh.
Isang araw pa lang eh. Oh, huh?
Oh.
Oo, eh sa,
生茶、キリン生茶。摘みたての日本茶をお楽しみください。香りを引き出すマイクロ粉砕製法。じゅうろくじかんの凍結甘み製法で甘みを凝縮。暮らしのそばに。深入细节，以心入茶。キリン生茶，日本绿茶。日本焙茶同步发售中。
oh, eh sa, sa ganung kalawak na problema ang kinakaharap ng ating bansa, isang araw pa lang eh, napagdinig eh.
Oh. Mm-hmm. Laying the predicate pa lang. Eh, kaya nga, sabi niyo, Sen.
Oh, biglang kung ano-ano na yung, bakit teka, sabi nung isang, uh, ano ba, broadcaster, di ba, ilalaki, yung palaging kahit na hating gabi, naka, nakasalamin na uh, pang ano, <laughs> right ba?
Di ba?
Pang-araw.
<laughs> Opo.
Eh, yan ay kang mga gumagawa dyan, yan, yan, puro pasikat yan, eh. Puro pasiklab yung mga yan, puro epal.
Oho.
Mhm.
Ah.
Eh, ano kayang gagawin mo sa mga ganitong klaseng tao dyan, ano?
Hindi, ako naman, Sen, ako sa tingin ko, mukhang hindi kayo ang pinatutungkulan noon, kundi siguro ay baka ibang miyembro ng Blue Ribbon. Kasi kung kayo po ang nandun mismo, solo kayo, malamang hindi magsasalita ng ganun po yun eh.
Aba, o eh, alam naman niya na yung uh, committee, yung Blue Ribbon, yun ang talagang uh, pinaka, pinaka-major na committee na siya yung gaganap ng tungkulin na yun.
Opo. Oho. Mm-mm.
O eh, kapag nagpasaring ka ng gano'n, <clears throat> eh dala mo na lahat.
Mhm.
Totoo po, totoo po. Ay, pero...
Pero kung sasabihin niya yung nagpasikat, nag-epal, palagay ko, yung, hindi ako yun.
Mm-mm. Ay, tama po.
Sapagkat ako nagtatanong lang ako ng mga, mga tanong na talagang very basic lang.
Oho. Totoo.
At sinabi ko naman doon, walang naggagrandstand, walang magiging, walang, uh, walang mag, walang, kumbaga, <laughs> wag, wag, wag kayong masyadong magpasikat, parang ganon, ano?
Oo. Totoo po.
O, wa- tayo, walang, wala tayong konklusyon na gagawin dito.
Aha. Di kasi ako, ako, ewan ko lang ha, sa mga nakakarating din sa atin eh, mataas po respeto sa inyo nun, Sen eh. Eh, well, meron lang siguro kayo mga miyembro ng inyong uh, komite na baka kayo na nagpapabigat sa kanyang kalooban. Baka naman po ganun lang.
O eh, yung miyembro ng uh, committee ko, eh, kapatid niya eh.
<laughs> Ay, teka, yun ang problema natin. <coughs> Opo.
Eh wala naman ako, wala na akong problema doon.
Si Nelson na makasasagot yan pag ganyan.
Eh di dapat, eh di dapat mag-usap na lang silang magkapatid, di ba?
<laughs> Oo. Oo.
Eh pero,
Ayoko naman pasukan yon. Ayoko naman pakialaman yun. Halimbawa, kumprontahin ko yung kapatid niya na nandun sa komite.
Oo, opo.
Eh, mahirap naman yun. Hindi, hindi ako pwedeng makialam doon.
Totoo po, totoo. Mm-hmm.
pero may napansin lang ako dyan, Senator, no? Nung nakaraang linggo ay kasi sa mga nakaraang mga pagdinig ng Blue Ribbon Committee, last week ay napansin ko par teka, parang sabi ko parang hindi parang hindi tama. Ah, meron ako napansin eh na parang uh, para bang uh, halimbawa maliligo ka diyan, di ba?
Oho. Okay.
Naligo ka, nakapagsabon na, ay sinabon mo pa uli.
Oo. Ba, ba, bakit?
<laughs> Eh tapos na maligo, ha?
Bakit? Anong napansin mo?
Hindi kasi parang sa pagkakasunod-sunod ng pangyayari, ang pagkakaalam ko, uh, di ba may privilege speech.
Oo.
Tapos after ng privilege speech, ay yun na, investigasyon na.
Aha.
Kasi yun ang, kumbaga sa ano, introduction eh, di ba?
Okay.
Napansin ko na nag-imbestiga na, nagsimula na, natapos na yung unang araw at meron na nakatakdang masusunod, may bukod pang privilege speech na yun din yung topic.
Nagsimula na? Oho.
So pa, sa, sa akin, ha, bilang ah.
Ah, oo nga pala.
isang karaniwang tagamasid at uh, matagal na rin nanonood ng mga, ng mga uh, Senate investigation, eh ngayon ko lang nakita may gano'n na
Mm.
Mabuti, mabuti napansin mo yon, Nelson. Ano? Mm.
Opo.
Uh, akala ko nga walang makakapansin sa inyo. Ayoko namang talakayin yon na parang ako lang. Baka akala na, baka, baka isipin pa nila kung, kung, kung anong motivation, ano.
Ah. Parang kayo pa namumuna sa... sa pero, opo. Pero sa rules, rules pa pag-usapan natin, walang ibig sabihin sa eh, ano pa man. Sa, sa rules ba, pwede pa ba yan sa rules ng Senado?
Sa tuntunin ng Senado kasi kapag ka ang isang bagay, ang isang uh, subject matter ay natalakay na, lalo na yon, isang major committee yung Blue Ribbon, bawal na yung uh, gagawa ka pa ng uh, sarili mong uh, pagpapahayag.
Opo. Mm-hmm.
Lalong-lalo na kung doon sa pagpapahayag mo ay parang uulitin mo yung mga bagay na dapat sana doon na ihayag doon sa naunang pagtalakay.
Ah, oho. Ah, parang may sarili kang expose, may sarili kang bersyon.
Oo, uh, hindi dapat na <clears throat> ginawa pa yon. Kumbaga, kalabisan na yon.
Ayun.
Sa tuntunin kasi, bawal na yon.
Oho. Okay.
Kaya lang, pinayagan din. Uh, may, may pagkaliberal naman sa... Ano. Pero kung tutun, susundin mo talaga yung tuntunin, hindi yun, hindi akma yun.
Senado. Mm-hmm. Ayun.
Dapat sana, ay sumama na lamang siya doon sa komite.
Opo.
Kahit naman hindi ka miyembro ron, pwede ka namang magtanong.
Ah, pwede ka
Ah.
Lalong-lalo na kung katulad nung...
magsalita doon. Oo.
At doon na lang niya banggitin yung mga binabanggit niya. Pwede pala naman yon.
Pwede naman yun eh.
Ayun, oo.
Oo. Kasi kung sasabihin niya na kamukha ng ginawa niya, meron siyang mga pinuntahang mga iba't ibang projects.
Oo.
Mm.
Oho, oho.
Eh, actually nabanggit na yung mga yun eh sa, sa komite.
Mhm.
Kasi ang pinag-uusapan lahat ng ghost projects.
Opo.
Aha.
Mhm.
Ngayon, hindi ngayon namin napag-usapan ng detalye noon sapagkat ang sabi ko sa chairman, sa secretary ng D P W H, pinakamabuti, eh, isumite mo sa komite yung lahat ng initial findings mo doon sa mga ghost projects.
Mm.
Ayun, oo.
So, yung ginawa niya, uh, nakatukoy siya ng, sa, sa kanyang uh, uh, pansariling pag-iimbestiga. Meron daw siyang nakita sa ganitong lugar, sa ganitong, siguro mga mangilan-ngilan yon.
At saka yung mga tao daw po niya. Opo. Mm-mm.
Pero hindi yun ang kabuuan, hindi yun ang listahan.
Mm.
Oho.
Uh, nagtagumpay lamang siya dun sa may mga optics, may mga litrato, at saka yung presentation, may mga guni-guni, mga ganyan.
Opo, oo. Oho.
Eh sa pagdinig naman kasi dapat hindi mo nasasamutan ng mga ganun. Yun ang optics eh.
Mhm.
Yun ang sinasabi ng isang uh, taong uh, nakasalamin na hating gabi na yun, yun ang epal siguro.
Oho.
Yun ang, yun ang pasikat, di ba?
Oho. Ayun, oho.
Pero sa inyo, oh, wala, hindi, kasi wala akong narinig na binanggit kayo sa anumang uh, pahayag na tinutulan niyo yun eh. Uh, pa- parang pinalagpas niyo na lang.
Ay, ako naman eh, lahat ng gustong magpahayag, kasi naitanong mo lang kung nasa tuntunin ba yun.
Mhm. Aha.
Sa tuntunin, hindi ganun.
Aha.
Oho.
Ayun.
Hindi papayagan yung ganun. Kaya lang, may pagkaliberal naman yung mga tuntunin siguro, lalong-lalo na, eh, matatanda na sila ron.
Aha. Mm.
Opo.
Ako naman, eh, sabi mo nga, transfer lang.
Neophyte lang kayo.
Transfer.
<laughs> Oho.
<laughs>
Oho.
Bagong transfer lang ako eh, di ba?
Ah.
Eh kasi, kaya ko naman naitanong yan, Jensen. Eh para kasing, ah, ito pakiramdam ko lang ha, na kasi may investigasyon na, parang ang gusto nila, eh, the privilege speech, parang ito ay introduction para sa isang bukod na investigasyon na
Oo. Oo.
Yeah.
pareho rin ng subject, na pareho din ng, hindi ba?
Ah.
Katulad dito, uh, baka nabasa nyo rin ito. Lumilitaw na, halimbawa ito, si Senador Francis Pangilinan ay nagsabi na siguro mas maganda, meron tayong independent commission na mag-iimbestiga sa flood control project.
Oh. Oho. Ang ibig mo sabihin, iba pa doon sa Blue Ribbon Investigation?
Eh, commission to eh.
Ah, ganon.
At ito ay nauna, ay sinabi naman ni Senador Kiko Pangilinan, Eh, mas maganda siguro merong ipatupad na tayong isang batas.
Oh.
Magtayo na tayo ng Independent People's Commission.
Ba?
Oo, para yung flood control project ay imbestigahan na natin ng Independent People's Commission.
Oo.
Kaya sa isip ko, hindi kaya ito yung para bang nagtatayo ka ng bahay dito, Sen, di ba?
Oo.
Tapos nakita lang mukhang ma masasapawan tayo, magtayo rin tayo. <laughs> Sarili natin. Yung una, naglagay ng mga, ito, mga plano-plano. Tapos ito, oh, ito yung mga magtatayo.
Oo.
Sino ang mga magtatayo? Ah, ito po. Si minungkahi ni Pangilinan na pangunahan ng komisyon ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales.
Nako, oo.
Kasama pa si dating D P W H Secretary Rogelio Singson. At isasama pa si Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
At? Aha.
Ang ibig sabihin nito, Sen Jen, hindi lang plano ang inilatag eh. Meron pang detalye, di ba? Kung ano yung...
Uh, so bukod na investigating body ito.
Ay, ito, independent body na ito.
Oo.
Sen, mukhang sa tingin ko bilang isang karaniwang mamamayan, baka mag, mag, mag una, makugulo, mag-conflict.
Magdoble.
Kasi meron ng, di ba?
Opo.
At ang alam ko, ang mandate ng Senate Blue Ribbon Committee ay talaga namang mag-imbestiga.
Si Senador Kiko Basan ay una, miyembro po ba ng Blue Ribbon Committee?
Nag-apply siya.
Ah, nag-apply, nag-presenta yung kanyang sarili na isama.
Karaniwan kasi, susulat siya, kung pwede sana maging miyembro ako ng committee mo.
Opo. Okay.
Pinayagan ko.
Ah, okay. So, technically, miyembro siya ng Blue Ribbon Committee.
Miyembro siya. Oo.
So, ano po ang gusto niya palabasin dito? Miyembro pala siya ng Blue Ribbon Committee, eh nagsusuwestiyon siya ngayon ng isang bukod.
Anong tanong mo? Anong gusto niya nga mo?
Ano gusto niya palabasin dito? Di ba?
Hindi mo alam kung anong gusto niya palabasin?
Hindi, kasi miyembro siya, tapos nagsasuggest siya ng bumuo pa ng isang bukod na grupo na mag-iimbestiga.
Oo.
Same subject matter.
Oo.
Ano po ang gusto niya palabasin dito?
Iniinsulto niya ako.
Aba, kung ganyan, Sen, kung halimbawa ako, ano ho, hindi naman ako miyembro ng Blue Ribbon Committee bilang isang mamamayan, pwede ka bang sabihin sa kanya na, Senador Kiko, baka pwedeng bumitaw ka na sa Blue Ribbon Committee? Kasi kung chairman kayo,
Eh, pa- parang inaamin niya na hindi, hindi niya kaya eh, no?
eh, tsaka wala siyang tiwala sa committee.
Pana, eh, pa,
Oo, oh, ayun pa, ayun pa.
Oh.
hindi, ma- manawagan ka. Pa, baka, nak, baka nakikinig siya.
Ayun, oh. Baka nakikinig po kayo, Madam Sharon Cuneta. Pakikausap nyo naman po si Senador Kiko Pangilinan. Baka po pwede eh, mapakiusapan mo, bakit mo naman meminosin yung Blue Ribbon Committee sa pangunguna po ni Chairman Rodante Marcoleta, na bubuo pa ng isang komite? Baka pwede yung sabihin nyo, magbitaw ka na lang dyan sa Blue Ribbon Committee, umalis ka dyan para hindi naman nakaka, anong tawag doon? Hindi nakakasira, nakakainsulto yung ginawa mo.
Insulto. Naka-insulto, oo. Kasi tama ka dahil unang araw pa lang eh, di ba?
Oh.
Parang first day of class, sinabi mo na na mukha, ayaw ko sa classmate ko.
Yun na nga.
<laughs> Di ba?
Uh, di ba, Sen, uh, sa tingin niyo po, kayo po bilang chairman,
Ayun nga sinabi ko sa iyo. Ako ang pagkaka...
Uh, pagkakaintindi ko dyan, iniinsulto niya ako eh.
Oho.
Ako naman, uh, ayaw kong, ayaw kong iniinsulto ako.
Ah, oho.
Mhm.
Opo, oho.
Kaya kung gusto niya akong palitan, magpresenta siya.
Na chairman ng Blue Ribbon Committee.
Oo, at pakita niya na mas marunong siyang uh, gumawa ng uh, mandatong uh, itinalaga sa committee na yan.
Oh, hindi, yung punto na yan, sir, baka malabo pa, eh, baka ayawan ng taong bayan yan eh. Pero ako sa tingin ko, bilang isa po na nag-oobserba, Sen, kung wala po kayong tiwala sa Blue Ribbon Committee, eh bilang miyembro, bumitaw na lang po kayo dyan. Sabihin niyo na lang, eh, aalis na po ako, chairman ng, ano, ano, miyembro ng Blue Ribbon Committee. Wala pala kayong tiwala eh.
Ito nga eh, talagang medyo ano eh, uh, kaya ako nasasabi, yun ang aking, yun ang aking pakiramdam.
Oh. Opo. Ah, opo.
Uh, katatransfer ko pa lang.
Mm.
Oho.
Uh, isang araw pa lang ang uh, ginugol ko sa pag-imbestiga.
Oho.
At kung titignan mo sa lawak ng problemang uh, talagang haharapin mo at iimbestigahan mo, eh, hindi mo kakayanin naman ang isang araw.
Opo. Oho.
Ngayon, nakakaisang araw ka pa lang, sasabihin niya, eh, nagpo-propose siya ng isang independent investigative body. Anong ibig niya sabihin?
Nakaka-insulto nga talaga yun, Sen. Ano ha?
Anong ibig niya sabihin?
Oho.
Di ba? At ang, i- ang ilalatag pa niyang, i-rekomenda pa niyang mga pangalan, dating Ombudsman Conchita Morales.
Conchita Carpio Morales, opo. Opo.
Hindi ba niya alam kung ano, yung ombudsman ay talagang katakot-takot ang corruption dyan?
Bagay, opo.
Pagkatapos sasabihin niya, sabihin nila sa akin na ang ombudsman ay malinis na malinis at walang korap dyan.
Oh. Ah, oho.
Ako, ako diretsahan ako eh.
Nung pan
Lalo na partikular na nung panahon niya.
Sa, kay Secretary Babe Singson, wala akong ano dyan.
Nasabi,
Uh, dahil
Opo, opo.
aha.
hindi, hindi ko naman talaga siya kakilala. Mm.
Oho.
Maaring <coughs> makakagawa siya ng mabuti rin para sa bansa. Mm. Kaya lang, pare-pareho silang naglingkod sa panahon ni dating Pangulong PNoy eh.
Opo.
Mhm.
Oho.
Eh kung kulay ang pag-uusapan dito, puro yelo na naman yan eh.
De, pero ako naman siguro, Sen, in fairness, doon sa tatlong nabanggit, <coughs> baka naman walang kinalaman doon sa panukala ni Ki- Senador Kiko. Di ba? Nabanggit lang yung pangalan, pinupropose niya eh. Ang talagang uh, una best dito na, well, sabi niyo nga, nakaka-insulto talaga, yung Senador Kiko Pangilinan.
Mhm. Hindi, sa tingin ko ano yan, yung statement na yun
Di ba? Oh.
Eh, hindi na lamang yung committee niya ang ayusin niya kasi uh, nagpapakadalubhasa siya na ayusin niya yung uh, agrikultura ng ating bansa.
ay Oho. Agrikultura.
Ako okay, okay ako doon sapagkat ang dapat mong tulungan ay yung mga kapuspalad na mga magsasaka ngayon na hindi na nila malaman kung magtatanim pa sila ng palay o hindi.
Ayan. Oho. Opo.
Oh. Eh, anong gagawin mo ngayon? Eh, napakahirap na ng kalagayan ng mga magsasaka ngayon. Hindi na nabebenta yung kanilang mga palay sa, sa halagang kikita sila.
Oho.
Isip-isipin mo, anong kalagayan ng agriculture sa bansa natin ngayon? Kung tawagin eh, subsistence farming. Uh, alam mo kung ano ibig sabihin ng subsistence farming?
Subsistence farming. Opo. Ano po ibig sabihin, Sen?
Nagsasaka ka Para mabuhay ka na lang.
Mhm.
Ah.
Wala ka nang, wala ka nang may bebenta
Pangkain lang.
Pang sarili mo na lang.
para sa ganun kumita ka.
Mm.
Ito pambuhay na lang ng pamilya mo.
Oho, oho.
Ito yung kaawa-awang kalagayan ng agriculture sa ating bansa.
So, survival yan, Sen, pag ganyan.
Pagkatapos eh, siya yung kumuha ng agriculture.
Oho.
Aba eh, ang una mong tingnan ngayon, kung talagang uh, pinuntahan niya yung buong Pampanga, sige, halos binibili na lang twelve pesos per kilo ang palay.
Ayan. Mm-hmm.
Yung hindi nabilad. Yung nabilad, ayun, nabilad, eleven to twelve. Yung hindi binilad, seven to eight pesos per kilo.
Ayan, mm-hmm.
Saan mo dadalhin ang magsasaka?
Totoo kayo. Oho.
O eh, wala pa siyang na, wala pa siyang nailalatag kung anong gagawin niya. Pakikialaman niya itong magtatayo ng independent investigative body.
Oho.
E di, subukan mo.
Nako. Oho.
Di ba?
Ayun. Eh, <laughs> sana makarating sa kanya. Ano ha?
Oo nga.
Kung wala ka palang tiwala doon sa komite.
Eh, yun daw kanyang proposal na yon ay nanggaling sa panukala ng isa pa
Oo. Oo.
Mm. Tito Sotto, oo.
uh, na mag-create ng isang in, uh, independent People's Commission naman.
P- Indep- People's Commission. Mhm.
Oho.
Wala silang tiwala pala sa Blue Ribbon Committee. Questionin nila. Di ba?
Ayun, oo nga naman. Yun ang proseso eh.
Pwede naman kaming magdebate dun eh.
Mm.
Oo, oo.
Di ba? Kung ang pamamaraan ko, halimbawa, ayaw nila, magdebate tayo.
Ayan, oo.
Yun ang inihingi ng pagkakataon, di ba?
Eh, hindi naman nagsasalita, Sen, eh.
Mm.
Hindi, kung, kung magpo-propose kayo na, hindi, hindi naman yun naiintindihan ng mga...
Hindi, ako siguro, Sen, alam niyo, natakot sila sa nangyaring ito eh. Kasi ang tao, in fairness, so isang daan, parang one thousand five hundred po ang pabor sa inyo eh. <laughs> Pangit yun yung ano, sa isang daang tao, <laughs> one five ang pabor. Ibig ko sabihin, yung, yung, yung unang dating kayo sa Senado, Sen, mukhang iba agad ang dating eh. Yung tao kasi parang, sabi nila, nabuhayan kami ng pag-asa.
Oo. Oo.
Meron palang ganito, pwede palang gawin ng ganito.
Ako muna, ako naman, ha?
Oh, oo.
Ang analysis ko dyan, Jen, ang tingin nila dito ay yung, ang tinitingnan nila dito yung twenty twenty-eight election eh.
Oho.
Kasi mukhang nasa pawa na sila ng Rodante Marcoleta. So hindi sila makaangat-angat ngayon. Sabi niya, paano tayo aangat ngayon sa twenty twenty-eight? Sa, paano tayo magpapakitang gilas? Eh, nasa pawan tayo.
Ah.
Ang mainit na issue ngayon, flood control. Eh, paano natin ipapasok yung agriculture? Ikaw, anong ipapasok mo? Hindi, flood control din kasi ito mainit. <laughs> Di ba?
Oo, eh, binigay nga sa akin ng Blue Ribbon, kasalanan ko ba yon?
Oho.
Oh.
Yun na nga.
Wala namang nag, wala, hindi naman sila nag-apply siguro ron.
Oho.
Oh, eh nung ako, sabi ko, pwede nyo bang ibigay sa akin yan? Wala namang kumontra.
Ayan. Oho.
Tinatanong ako kasi. Eh sabi ko, gusto ko sana yung Blue Ribbon.
Opo naman.
Oh, pwede naman nilang hindi ibigay sa akin. Hindi, naibigay ko na kaya hiningi ni ganito eh. Wala naman eh.
Oho.
Sabi ko, kung wala, di kukunin ko. Wala naman eh.
Oh.
O, problema ba yun?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun na nga. At saka,
Eh, sa kabila ng mga pangyayari ito, Sen, Makakaapekto ba ito sa mga susunod ninyong pagdinig? Kasi baka naman, oo, ba- baka,
Sa Lunes, particular sa Lunes. Kasi in-expect, meron, meron pa isang senador na nag-privilege speech din eh.
mm.
Parang hinihiling pa yata na, ba't nyo kasi naman ako inunahan, meron pa akong mga gusto sabihin eh. Di ba? Eh, Lunes na pala nakaschedule ito. Sen, yung second hearing nyo. Oh.
Hindi nga, yung... Hindi, nung una nga, nagsalita na nga rin yun.
Oo.
Opo.
Dapat sana kanya eh, hindi sila nag-hearing muna yung araw na yun eh.
Ba?
Ah.
Dapat eh, pinauna nila ko isang araw na lang sana.
Pinaun Oh.
Ah, pinauna mo na yung kanyang privilege speech.
Eh, parang, parang yung kariton kanya, siyang humila kanya sa kalabaw.
Mm, mm.
Oh.
Eh sabi ko naman sa sarili ko, bakit kinakailangan ko bang tanungin lahat ng mga kasama ko sino yung magpe-privilege speech dito?
Oo nga, oh.
Ma- mandato ko ito eh.
Ma- mal- malay ba natin na mayroon pala silang
Mm.
Ako ang may, pa- ako may pananagutan dito eh.
ganun? <laughs> Ayun na nga po.
Ngayon, in-announce ko naman yun eh.
Oo. Oo.
Naka-announce yun. Oh, sa ganitong araw, magsisimula <clears throat> ang pagdinig ng Blue Ribbon Committee.
Mm-hmm.
Lahat. <clears throat> Lahat alam. O di sana sumama siya doon.
Ayan, opo. Mm-hmm.
O ba't pinili niyang magpakatahi-tahimik pagkatapos na makapag, uh, makapagsagawa ng isang pagdinig? At saka siya ngayon, uh, kahit na hindi na pinapayagan ng tuntunin, sige, nakapagsalita pa rin.
Magpi-privilege speech pala siya. Mm.
Mhm.
O, o ngayon, nung malaman niya na naman sa Lunes, magsisimula yung pangalawa.
Oo.
Opo.
O, nagmanifest sa floor, sabi niya, sana eh, i-reset yung September one.
Bakit daw?
Naku, <laughs> yun talaga naman, oo.
Sapagkat uh, nagkataon kanya na magsisimula yung, uh, yung pagdinig ng D B C C, yung, yung budget na ito.
Ah, opo.
Mm.
Opo, oo.
O, sabi ko naman sa sarili ko, di pumunta ka doon sa D B C C.
Oo nga naman.
Bakit, malaya ka namang pumili kung saan ka pupunta eh. Eh bakit i-reset na naman?
Oo.
Pa, kaya parang talagang ano eh, parang ayaw nila <coughs> na makapagsisimula ako ng pagdinig.
Oo nga.
Oho.
Mm.
Eh kasi mukhang ang nakikita nila, Sen.
May tinatanong ka kanina, ma- maapektuhan ka ba, kamo?
Oo.
Ay, yun nga sinasabi ko dahil, ah, kasi kung minsan may mga pangyayaring ganyan na na, na, na
Oo.
Baka mawalan ka ng loob, ganyan.
Oo, na-out of focus eh.
ay, oo, na, na, ay, puro kumbaga pinagtulong-tulungan ka ng mga mga lumang class, mga ano eh, old-timer eh.
Kasi, oo.
Eh, pinagtulong-tulungan na ako sa House of Representatives eh.
Oo. Oh, sabagay.
Oo.
Oh, para namang nakalimot na kayo.
Oo nga naman, ano.
Kamakailan lang ito eh.
Mm-mm.
Pinagtulong-tulungan ako. Ako na lang ang natira.
Oo.
Mm-hmm.
Pati hopya, kinuha pa nila.
Oo.
Oh, ano nangyari? Oh, nakalipat tuloy ako ron.
Ayun.
O, pagtulong-tulungan niyo uli ka ngayon.
Eh, baka may ibang mangya.
Oh, eh, bahala. Bahala kayo. Aka, akala mawawalan ako ng loob.
Aha.
Oo, oo.
Masisiraan ako ng loob.
Oo.
Sumakay na silang lahat.
Nako.
Ba?
Eh, hindi kasi ngayon, Sen, alam nyo, ah, hindi lamang yan. May mga panukala.
Hindi ako kasi, ito yung mandato ko eh.
Opo.
Kung ano yung nalalaman kong tama na gagawin ko, magmula noon hanggang ngayon, para palaging ganito yung aking patakaran.
Opo. Oho.
Oo.
Oo.
Nako. Eh ngayon pala, Sen, ano, hindi lamang yung panukala na yan kasi meron na po ngayon uh, TRICOM.
Mm-mm.
Lunes kayo, Martes, magkakaroon siya ng investigation.
Mm-mm.
B I R, may investigation na rin.
Aha.
D P W H, meron na rin.
Customs.
Customs, meron na rin. D T I, meron na rin.
Ah, yung barangay na lang yata ang
Pati ata barangay, meron na rin.
yung may barangay
Oo.
<laughs> Ang Malacanang, meron na rin po.
clearance ang
Lifestyle check naman.
Tingnan mo ngayon, tingnan mo ngayon.
Ah, aha.
Opo.
Bakit na-inspire sila ngayon lahat?
Mm.
Oh.
Nakapag isa pa, isang araw pa lang eh.
Sa araw. Mm.
Oh, yun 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 na nga po.
Oo.
Oh.
Hindi niyo pa nahalata. Isang araw pa lang.
Ah.
Oh. Lahat na sila magsasawa, magsasagawa ng investigasyon.
Mahalata na mag-iimbestiga, oh. Pati Debdeb, yung ano, yung kay uh, Balisacan, di ba?
Mm.
Oh.
Oh, hari nawa na makagawa sila.
Oh. Pati ho ngayon ang Department of Budget and Management ay uh, nag-iimbestiga na rin ng mga projects na ito.
So, ang ibig nila sabihin, o total, nagsisimula na kami. Ikaw, Blue Ribbon, huminto ka na, ganun ba?
Parang ganun po ang mensahe, Sen. Kasi ang Blue Ribbon, parang gusto nyo sabihin sa taong bayan, oy, Blue Ribbon, preno ka muna.
Uh,
Pwede, pwede bang uh, ito muna ang bigyan natin ng pagkakataon na mag-imbestiga?
Hindi, yung isa sinabi, eh, wag muna kayong mag-ano.
No.
<laughs> I-reschedule nyo na, ako muna.
Oh.
Parang ganon, Sen, eh.
no, nakikipag-agawan sila ngayon.
Oh. Yun na nga po.
Ah.
Ba, talaga yatang...
Oh.
Hinahamon. Mm.
Oh, di ba? Hindi sila nag-aamon, nakikipag-ano siguro sila.
Paligsahan.
Nakakapag, nakikipagpaligsahan.
Ah.
May competition na, di ba?
Aha.
Uh,
Ah.
Aba, di maganda kasi ang taong bayan naki- nakikinig.
so,
Ha?
oh yeah.
Sumusubaybay.
Opo.
Pagka, pagka competition, makikita nila ngayon. Alam mo, pagka ang competition healthy,
Aha.
Ah, tama. Healthy competition.
makikinabang ang ano eh, makikinabang ang taong bayan eh.
Sa bayan. Taong bayan, opo.
Mm.
Makikita, sino kaya talaga si, sige.
Oo.
Mhm.
O makikita nila ang pagkakaiba ngayon.
Hindi kaya maguluhan sa inyo kasi sa dami na mag-iimbestiga, sa halip na healthy competition, ay maguluhan pang isipan ng taong bayan?
Sila ang magugulo.
<laughs> Yung iba.
Ngayon lang kayo nakaisip ng ganon?
<laughs>
Kung merong nagsimula.
Oo. Oho.
Oh, nakita siguro ng mamamayan, ba, parang tama <laughs> yung landas na tinutunton nito ah.
Yun na nga.
Hindi siya maingay.
Oho.
Simple lang siya.
Mhm.
Ang mga tanong, kitang-kita, maliwanag.
Oho.
Oo.
Di ba? O ngayon, tsaka sila ngayon magpapaligsahan.
Oho.
O di bahala kayo sa buhay nyo.
Biglang dumami ang mag-iimbestiga ngayon, Sen, ha? At ang, at ang gusto natin iparating sa inyo, same subject matter.
<laughs> Di maganda.
<laughs> Di ba?
<laughs> Di maganda, sige.
Eh baka naman kasi kako yung imbis, halimbawa si Chairman, ah, si Secretary Manny Bonoan, di pa nakakatulog. Eh baka kung ano-ano masagot niya sa mga pagkatanong, hindi na, yung kanyang isipan, hindi na mapagkatulog yung tao ng mga imbestigahan, Sen.
Anong anong iimbestigahan halimbawa ng ano ng department, uh, anong sabi mo ilan?
Yung DepDev, yun hong, uh, yan, oho.
Oh, yung dating NEDA. O anong iimbestigahan niya?
Yun daw pong, uh, ano daw, yung, anong, di ba nung araw binabalita natin yan na mag-iimbestiga, i-review nila yung mga proyektong pinasukan na ito ng mga ng uh, malalaking flood control projects, eh.
Mhm.
Kailan daw?
Paano daw?
Sinimulan na. Sinimulan na raw po nila eh.
Asus, Mariose.
I-assess na po yan.
Oo.
Eh, balik na lang tayo dun sa ano, total, magulo yung mga... <laughs> Sa Lunes, Sen, ay...
Oh.
Anong aasahan natin? Baka naman...
Ay, nagpalabas na ng subpoena si Senate President.
Ha? Ma- marami bang ano, ma- mga bagong madidiscover na naman?
Oh.
May, may inihanda ba kayo?
Hindi naman, eh, kinakailangan kasi dumating yung mga pinatawag, yung kasi mga iba wala, di ba?
Aha.
Opo.
O, di, maghintay kayo.
Ah, wala bang sagot na darating sila o nagde-decline?
Uh, hindi, ipa-arresto na raw eh. Ang, uh, oh, subpoena.
Ah, so ito ay hindi invitasyon.
Hindi na, subpoena na ito.
So, oo nga, no? Ang subpoena ay hindi mo kaila, hindi mo pwede i-decline.
Subpoena na ito ipinala.
Tama ho ba, Sen?
Oh.
Bahala sila kung darating sila o hindi, <laughs> di ba?
Mm-hmm.
<laughs> Oho. Nako. Eh, basta ano, ako na magsasabi, Nelson, may pasabog sa Lunes.
Mm. May pasabog.
May pasabog. Oho. Ah... Uh, <laughs> uh, <laughs> ilatag muna natin, Nelson, ang ating magiging Vox Populi. Mm-mm. Meron ba